Si Bill Baker. Yun, pinutol ko na po. Ito siya. Lalagyan lang natin ng cinnamon powder at ating i-air dry yan. Ang payat na niya kasi, sabi ko parang ang payat na ni Bill Baker. Oh. Mataba po yung dahon niya. Namayat. Namayat siya. <laughs> Kulang siya sa ano. Kulang siya sa nutrients, sa vitamins. Ano kaya ito? Mabubuhay pa kaya ito? Putulin ko kaya dito. Ay, wala na. Kulay brown. Buti na lang meron akong leaf propagation. Sana, ito parang hindi na ito mag-aano, color brown na. Oh. Tingnan din natin. Parang mamamatay siya. Sayang si Bill Baker. Tanggalin ko yung isang dahon. Dahon na lang. Sana mabuhay ko ulit. Dito ka na ulit sa taas. Ayan. Ayan nga po, i-update ko kayo sa ating mga succulent na nachuchugi na. <laughs> Yun nga, si Bill Baker wala na. At ating i-ano. Tapos ito, nilipatan ko lang to kasi namatay na din yung laman nito. Nilipat ko dito si Fred Ives at mabait naman siya. Ito, ayan, nabuhay na ulit. Si Zebra. Tapos ito, ang payat na din niya. Kulang siya sa tubig. <laughs> Hindi ko nadidilig. Si Sophia, lumalaban. Sophia, lumalaban. Ito pa yung isang Fred Ives. May natutuyo-tuyo, kulang sa tubig. Ayan si, anong pangalan niya? Nakalimutan ko. Shooting Star. Buhay pa din siya. Maganda pa din. At ito, si Ghosty. Yung ating variegated jadelet. At ito, natutuwa ko dito, oh, si Choco Moonstone. Nagkaroon siya ng ibang kulay, oh. Nung na-stress siya, parang naging variegated. Pati ito, oh. Ayan, gumanda yung kulay niya. <laughs> Ayoko tuloy siyang diligin. Kasi ang ganda ng kulay niya. Si Choco Moonstone po to. Pero ba't hindi ko alam ba't nagkaganyan siya. Ito, naubos na din. Ang lapad-lapad nito dati. Naubos na din siya. Pero ang dami niyang baby sa ilalim. Hindi ko alam ba't nagkakaganyan ang mga succulent sa akin. Tapos ito, <laughs> nagiging palda na siya. Bumababa yung mga dahon niya. Ano bang mangyayari dito? Si Leticia. Buhay naman, pero merong isang natuyo. Pero yung iba, buhay naman. Kaya lang, bumababa yung mga dahon niya. Hindi ko alam kung bakit. Turuan niyo ako. Hindi ko alam kung bakit bumababa yung mga dahon niya. Ito, bagong tanim ng mga Mendusay. Ito, namamatay na din. Ito po'y crested. Crested. Naubos na. <laughs> Si Banana, lumalaban. Ito, di ko alam ang ano na ID nito. Pero ayan, buhay pa rin. Tapos, ito yung mga Ellen. Yan na lang yung natitira sa Ellen. Naubos na din siya. Naubos na din si Black Prince. <laughs> Naubos na din si Ano po nakalagay dito? Ghosty din. Ito si Monica Rotis, buhay pa din siya. Ito, tuloy pa rin ang kanyang pagbuhay pero parang mamamatay dahil namatay na yung pinaka-mother niya. Ito na lang yung buhay sa kanya. Hindi ko alam kung ano mabubuhay pa. Tapos ito, si Ellen pa din pala to. Si Ellen. At merong isang dahon ng Purple Delight. Ito, maganda na din tong bigay ni Sis, ano pa sino pangalan nito? Sis Arlene po daw. Ang ganda ng ano niya, dahon niya. Yan po yung bigay ni Sis Arlene. Tapos may pinatong lang ako dito na ano, stinky na variegated. Pero nakadikit na siya. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Ayan, ang nakalagay dito dati ay si, ano pangalan nakalagay dito? Nawawala. Basta may nakalagay dito. <laughs> Hindi ko maintindihan kung nasaan. Wala kasi siyang laman na, namatay na. Ah, yung curly. Yung curly siya na malaki. Curl ang kanyang dahon pero natunaw na din siya. Ayan, yung mga sobrang mga stinky, pinagpapatungkod siya dito. Pero ayan, buhay na siya. Napakadali namang buhayin ng mga stinky. Patong mo lang siya, mabubuhay. Halo-halo na yung mga stinky natin dyan. Dito, nawala na din ang laman. Ang laman nito ay ganito, si, anong pangalan nito? Si Rondo. Si Rondo yung laman niya. Ito na lang yung natitira. Isang ito. Yung malaking Rondo, namatay na. Tsaka si, ano, nawala na din. Ito may natitira siyang isa. Si, yan, nawawala sa isip ko. California Sunset. Ayan, si California Sunset yan. Meron siya natira isang leaf propagation pero namatay siya. Ito yung isa niya. Tapos, ito naman si, ano mga Dusty Rose ba to? Si Dusty Rose na malaki siya dati pero naubos yung kanyang mga dahon dahil nagkaroon siya ng fungus. Nagkaroon siya ng mga, ayan, nagkaroon din siya dyan, no? Pero nakaka-recover yata at nagkaroon siya ng mga mealybugs. Ayan. Pero hinayaan ko lang siya. Hinahayaan ko lang siya. Ayokong putulin kasi baka lalo pang mamatay, matuluyan. Hinayaan ko lang siya dyan. Although pag nakita ko ito na lumaki, puputulin ko din yan dito. Ayan. Tingnan muna natin kung ano mangyayari dahil inisprayan ko na sila ng alcohol. Dahil nga maraming mealybugs. Ito, isa pa din. Ayan, mayroong madilaw na isa. Tanggalin natin yung kulay dilaw. Ito naman din si Stinky na green. Stinky na variegated. At ito yung ating Christmas cactus. Buhay pa din. Ito naman yung isang, hindi ko alam ang ID nito. Pero nabubuhay siya. Kaya lang paliit ng paliit. Malaki din siya dati.
Ayan, paliit siya ng paliit. Sana mabuhay siya ng tuluyan. <clears throat> Ayan siya. Maganda naman. Stress din yung kulay niya. Ayan, para tuloy ako ay nawawala na ng gana sa mga succulent kasi nga unti-unti silang nawawala. <laughs> Dito naman tayo sa kabila. Ito yung cactus na bigay ni Sis Weng. Buhay pa din siya, kaya lang yumuko na. <laughs> Pero matigas naman. Tapos ito yung cactus na malaki. Ang laki-laki niyang cactus na to. Ililipat ko na siya kasi mabigat na siya dito sa pot na ito. Ayan, ang dami niyang mga suloy. At ito si crested din ito. Crested. Ano nga bang crested ito? Ayan oh. Ayan, si crested. Lumaki na siya. Nabubuhay. Hindi ko nga siya ginagalaw kasi natatakot akong galawin. Ay, natatakot akong ilipat siya. Kaya dito lang siya. Maganda na kasi siya ngayon. Tapos ito, ang laki-laki din niya. Ngayon, maliit na siya. Itong dahon nito, lampas pa siya dito sa paso na to. Lampas siya dyan. Kaya lang ngayon, maliit na. Pero mataba pa din yung dahon niya. Buhay naman. Kaya lang ito may mga dilaw. Naubos talaga yung mga dahon niya na malalaking nakapaligid. Yan. Nakalimutan ko talaga pangalan nito. <laughs> Ito yung ating mga live propagation na ayan, mga nakakalimutan ko yung mga ID nila. Ito pa yung isang Choco Moonstone. Ayan, si Purple Delight pala. <laughs> Ayun, si Purple Delight. Saka si Sedum Adolphi. Ang dami ko ng Sedum Adolphi. Ayan, stress sila. Oh. Ayan. Tapos ito si Ghost Plant. Kasama niya ito. Ito yung nawala na rin yung malaki ko dito na. Meron kasama ito, tatlo to. Hindi ko matandaan kung ano. Meron tayo dito ng Choco Soldier. Ito si Ellen pa. Ito si Ellen. Tapos meron tayong isang cactus dito na na-save ko dati na muntik na mamatay. Kasi malaki to dati. Na-save ko siya. Ayan, nabubuhay na ulit. Tapos meron tayo datong pink, pangalan nito? Pink Kalanchoe. At syempre, itong ating mga stinky. Ayan, buhay pa din sila. Ayan, doon tayo sa kabila. Ito nga pala yung isang Purple Delight na inano ko, pinutol ko, buhay na sila. Ilagay ko siya dito sa planggana. Malalaki siya. Doon ko pinutol yung mga nandoon. Pinagpuputol ko. Kaya ayan, mapaparami tayo ng mga Purple Delight. Tapos yung isa nating flapjack, andito. Nasunog nga lang siya. Oh. Pero buhay naman siya. Nilipat ko yung malaki dito sa malaking paso. Tapos ayan, nangangalat na yung ating mga ghost plant, yung ating mga ano dyan, tiger tooth. Ayan ang mga aloes. Ayan, dito rin yung iba nating mga stinky, stinky variegated at stinky na ano, ghosty ulit are. Ayan. Ito yung suyo natin na lumalaban. Muntik na itong mamatay. Ayan, ganun din ang problema niya pero nabuhay ulit siya. Ayan. Tapos ito na naman si Sedum. Sama ko lang to isa. Malaki na siya. <laughs> Ang dami na niyang dahon. Hindi ko pa rin nalilipat pero ang dami niyang dahon. Si Kerry Eye. Tapos ito naman yung ating ayan, ang ganda na niya, lumalago na. Galing to kay Sis Arlene po daw pa din. Yung isa nakalawit lang yung natira pero daming sumibol sa kanya. Ayan, mapaparami na natin siya. Ito si Sedum ulit. Tapos itong isa. Lumiit din siya. Ito malaki din to dati pero buhay naman. Okay lang siyang lumiit basta buhay. Yan yung mga una-una ko na malalaki na lumiliit. Tapos ito yung mga, hindi ko alam ang pangalan nito. Ayan, yung mga leaf propagation. Ayan, ang gaganda. Ito yung dalawang flapjack na bigay ni Sis Arlene. Ito naman yung bigay ni Sis Rosebud Savona. Ito yung ating campfire. Campfire pero kulay green. Ayan yung ating mga stinky. Halo-halo sila dyan. Tapos ito yung mga Ellen. Halo-halo pa din. Ang tangkad na niya, ano ba to? Hindi ko alam kung anong ID. Yan, tanggal na. Anong ID niya? Hindi ko alam. Tapos ito, ayun si Mickey Mouse ba yan? Ito pa ulit, stinky pa ulit. Ito pa ulit yung isang, si Dusty Rose ito. Pumangit na din siya. Ang ganda-ganda nito dun dati. Pumangit na din. Ito si Ghosty at mga leaf propagation ng Ghosty at Purple Delight. Yan, andyan. Lipat ulit tayo dun sa kabila. Ito nga pala yung Kalanchoe. Ayan, Kalanchoe. Ito na lang yung natira sa atin na ano, na aloe. Ayan o. Natunaw na yung isang pot. Ito yung bigay ni Sis Weng. Ito naman yung mga stinky snail natin. Buhay na din siya. Ayan, mapapalago na natin siya. At yan ang ating mga cactuses. Ayan. Nandiyan na silang lahat. Magaganda naman sila. Yung ating Mendosay, malago na din. Ang mga sedum, ang dami sedum. Tsaka itong mga cactus na to, magaganda. Ayan.
Cotton plant. May cotton plant din dyan. At saka yung mga stinky. At itong mga cactus na makukulay. Yan lang naman ang aking makukulay na cactus. Yan. Tapos ito pa yung isa nating crested. Maganda siya. Ito si Mendoza, si Melo, si Daydream, at ang ating mga astro na bigay ni Sis Daisy. Yan ang ating mga candies. Konti lang naman sila, pero ang ganda ng kulay nila. Sobra silang namumula. Ito pa yung iba natin na ibang kulay. Ang gaganda ng kulay nila. Yan. Tapos meron tayo dito sa loob. Hindi ko pa nilalabas. Mga bagong tanim natin nandyan. At yung ating cactus na galing sa buto. Madami na siya. Lumalago na siya. Sana mabuhay ko sila. Dito po galing yung buto niya. Yan, dyan. At meron tayo ditong, ayan, si, ano ang pangalan nito? Nakalimutan ko. Madiva. Parang mabubuhay ka naman si Madiva. Ito naman si ano, si, ano pangalan nito? Kalimutan ko pangalan niya. At ito naman, ito nga pala, ay naputol. Ito nga pala si ano, naubos na siya. Migs, ayan ang nangyari sa kanya. Natunaw siya. Natunaw yung kanyang ano, katawan. Kaya ini-air dry ko siya. Yung ating, ayan, mukhang malambot na naman siya. Diyan ka muna. Silver Queen. Galing kay Migs. Ito naman yung ating parang mamamatay na din. Naubos na din. Ayan. Yan yung ating <laughs> si Dusty Sunshine. Dusty Sunshine nga ba to? Oo, si Dusty Sunshine. Ito nga pala yung pinutol ko. Nagputol ako dito. Ito. Ayan, stress na siya. Ayun, stress na siya. Yan. Tapos meron tayo ditong cactus na kagaya kay Sis Daisy. Free lang siya sa akin. Hindi ko pa siya nilalabas kasi bagong tanim lang. Yan muna sila. And yun lang. Ito nga pala yung ating na-order ng isang araw. Yun lang and bye-bye. See you on my next vlog. Ang ganda ng bulaklak. Yan. Bye-bye.